Masarap na luto sa pasta mga kakusina. Tara, samahan niyo ako. Ang sarap nito, grabe. Yummy yummy. First time ko tong ginawa. So tara, start na tayo. Ah, wala nang patumpik-tumpik pa. So, unang gawin natin ay iluto muna natin yung pasta. So, yung, yung tubig, syempre nilagyan ko yan ng oil at saka asin. So, ganyan na yung texture niya. Then, isantabi lang natin yung pasta. So, sa kawali, yan, gisa natin yung uh, dalawang tuna in can. So, hindi ako gumamit ng oil. Ang oil na mismo ng tuna yung ating iginisa. Then, isunod natin yung onion. White onion ang ginamit ko. Then, lagyan natin siya ng pampalasa, yung spices, uh, asin, at saka uh, paminta. So, halu-haluin lang natin hanggang na mag-dry yung ating uh, tuna. So, i-dry lang natin yan mga kakusina. So, mix-mix lang hanggang na mag-well combine ang ating mga hinihalo na mga pampalasa. Napakadali lang naman itong gawin mga kakusina. So, at ayan, isintabi na natin yan. So, dito sa pan, naglagay ko ng tatlong baso ng tubig. So, tatlong, ba, tatlong kutsara ng uh, harina at saka limang kutsara ng milk powder. Then, uh, butter, nilagyan ko siya, tapos asin at saka paminta. So, halu-haluin lang natin. Wala pang apoy yan mga kakusina. Halu-haluin muna natin hanggang matunaw yung flour. So, ayan, isalang na natin siya. So, sa mahinang apoy lang. Tapos, uh, wag natin na iwanan kasi baka manikit yung ilalim niya. So, patuloy lang yung paghalo natin hanggang na lumapot siya mga kakusina. So, ganyan lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa paghahalo. At ayan, ganyan na, malapit na siya mga kakusinang maglapot. Ayan, lumapot na siya nga. So, at ayan na yung ating custom texture na maabot. Since sa baking pan, ilagay na natin yung kalahati ng sauce. Then, lagyan natin siya ng uh, pasta or spaghetti. Tapos, ilagay natin yung ating niluto na tuna sa gitna. Tapos, lagyan ko siya ng uh, parsley, chopped parsley. Yan. Tapos, patungan natin, natin siya ulit ng uh, pasta na spaghetti. Ayan, ganyan lang kadali mga kakusina. Ang bilis naman itong lutuin. So, after nyan, lagyan natin siya sa ibabaw ng ating sauce na niluto. O, di ba? Mm, sarap niyan. Tapos, lagyan natin siya ng mozzarella cheese sa ibabaw. Then, after nyan, i-bake lang natin siya ng thirty minutes hanggang mag-brown yung cheese sa ibabaw niya. At ayan na nga, o di ba? Yummy, yummy. Ang sarap ng aking uh, bake uh, macarona with bechamel sauce. Ayan. Sarap, mga kakusina. So, tikman natin yan. Ang sarap ng cheese kasi brown-brown siya at uh, medyo crunchy-crunchy ang cheese natin. Mm, yummy, yummy. Sarap talaga mga kakusina. Yan, simpleng luto lang. So, tuna at saka pasta. Ayan, it's snack tayo mga kakusina. Ayan, at yan, at yan lang for today's video. Nagkabulol-bulol na. Thank you for watching.